Gusto mo bang ma-monetize ang Facebook profile account mo? Narito ang step-by-step tutorial kung paano mo ma-monetize ang Facebook account mo. Step number 1, i-on mo or turn on ang ProfessionalMode sa Facebook upang magsimula ka ng kumita gamit ang iyong profile. Ano nga ba ang ProfessionalMode? Ang ProfessionalMode ay isang feature ng Facebook na nagpapaintulot sa iyo na gawing pampubliko ang iyong profile at kumita ng pera sa pamamagitan ng iba't ibang monetization tools tulad ng ads on Reels, stars, at bonuses. Step number 2, i-update mo ang iyong Facebook app. Bago mo i-turn on ang ProfessionalMode, bago mo i-on ang ProfessionalMode, siguraduhin munang updated ang iyong Facebook app sa pinakabagong version para maiwasan ang mga errors. Para sa Androids, pumunta sa Google Play Store, hanapin ang Facebook at pindutin ang update kung may available. Para naman sa iPhone, buksan ang App Store, hanapin ang Facebook at itap ang update kung kinakailangan. Step number 3, pumunta sa iyong Facebook profile. Buksan ang Facebook app. Itap ang profile picture mo sa kanang itaas o pumunta sa iyong profile page. Step number 4, i-on ang ProfessionalMode. Hanapin yung 3 dots sa tabi ng edit profile button. Itap ito at hanapin ang turn on ProfessionalMode. Pindutin ang turn on para i-activate ito. Step number 5, i-set up ang iyong professional profile. Matapos mo i-on ang ProfessionalMode, kailangan gawin mo ang mga sumusunod. Gawing public ang iyong profile para maging eligible sa monetization. Siguraduhin na nakapublic ang iyong post. Ayusin ang bio at details. Magdagdag ng impormasyon tungkol sa iyong sarili at sa content mo. Mag-upload din ng high-quality profile at cover photo para maging professional looking naman ang iyong profile. Step number 6, dahil naka-mode on na o turn on na ang ProfessionalMode mo, maaari ka nang magsimula. Step number 6, dahil naka-on na ang ProfessionalMode mo, maaari ka nang magsimula mag-post o mag-upload ng napili mong content. Note, Pero dahil nagsisimula ka pa lang, hindi pa lalabas ang iyong monetization tools. At huwag mong asahan na kikita ka kaagad. Kaya kailanganin mo kasi dito talaga ng mahabang pasensya at consistency. I-enjoy mo lang ang paggawa ng content. Okay, so kapag ready ka na magsimula, gamit ang iyong Facebook profile, ito lang ang aking maibibigay na advice para sa iyo. Panatilihing active at engaging ang iyong profile sa pamamagitan ng regular na pagpo-post ng quality content. Siguraduhin na wala kang community violations para hindi maapektuhan ang iyong monetization. Gamitin ang insights at analytics upang mas maunawaan kung anong content ang mas patok sa iyong audience. Kapag nasunod mo ang mga hakbang na ito, mas lalaki ang iyong kita sa Facebook at mas magiging matagumpay ka bilang isang content creator. Kung may tanong ka pa, huwag mahiyang magtanong. Good luck sa iyo at happy earnings. Huwag ring mahiyang mag-PM. Kung may tanong ka pa, huwag mahiyang magtanong. Good luck at happy earnings. Follow and share.